Naibalik na sa kanyang ina ang sanggol na dinukot sa Davao City nitong weekend. Ang sanggol, tinangay raw ng babaeng pinagkatiwalaan ng ina ng bata. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Hindi napigilang maluha ni Jessa nang mayakap ulit sa wakas ang kanyang lalaking sanggol kagabi. Tinangay kasi ang bata noong Sabado sa Davao City nang di pa nakikilalang babae. Kwento ni Jessa, Sabado nang lapitan siya ng isang babae sa may Centennial Park. Nakyutan daw ito sa anak ni Jessa at nagtanong kung pwede niya raw ba itong kargahin. Napapayag naman ang ina dahil nauuhaw na rin siya at kailangan makabili ng inumin. Nalingat lang sandali si Jessa pero paglingon niya, wala na ang babae kasama ang kanyang baby. Agad siyang humingi ng tulong sa mga pulis pero di na nakita ang bata. Pero kagabi, isang tawag ang nakuha niya na may nagsauli na raw ng kanyang anak. Isang magkasintahan daw ang nakakita sa bata na inabandona sa may overpass malapit sa Bangkerohan Public Market.
Nailawan lang po siya ng sasakyan and then nakita ko po yung paa.
Na curious po kami. So binuklat namin yung lampin niya. Tapos gumalaw po siya.
Agad daw nilang dinala ang bata sa pulis.
Way kabugtangan sa akong kalipay ni sir, murag naibtan gyud tingog na nakita na nako si baby kay grabe gyud akong ampo nga makita na gyud si baby.
Walang paglagyan ang aking kasiyahan, parang nabunutan ako ng tinik nang makita ko na si baby. Grabe talaga ang dasal ko. Sinagot talaga ni Lord.
Gitubag gyud ni Lord.
Nawala ng bata.
Patuloy naman sa ngayon ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga tumangay sa sanggol sa tulong ng mga CCTV na nakapalibot kung saan dinukot ang sanggol.
Tinignan nila Nag-request na tayo ng composite sketch kasi merong isang vendor kasi na nakikita doon sa mukha niya. Most probably magagamit din natin ito sa ating investigasyon.
Paalala naman ng otoridad, huwag basta-basta iiwan ng mga anak sa mga di kilalang tao para maiwasan ang ganitong insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.